Hello, hello, hello. Kumusta kayong lahat? Luzon, Visayas, Mindanao. Oh, salamat, salamat pala sa mga nanood sa aking video tungkol sa Diwata Pares. Maraming salamat ha sa taga-suporta sa aking channel at sa mga bagong follower. Utang na loob ko sa inyo ang pag-follow nyo sa akin at pag nanood kayo sa aking video at share ninyo. Malaking tulong po sa akin yan. Ito ang pamagat ng ating video, mga kaibigan. Sa bagong pwesto ng Diwata Pares, lalong pinasarap at pinaganda pa. <laughs> Siguro yung araw-araw na kumakain dito sa ating Diwata Pares Overload, siguradong alam nyo na kung, kasi medyo umurong lang po ng konti ang pwesto ni Diwata. Pero ganun pa rin, malapit lang din sa GSIS building. Yung mga hindi pa nakapunta ha. Kung mahirapan kayo maghanap kay Diwata, pero di, kahit bata alam yan dito, basta dito yan sa Pasay. Ha? Diokno Street. At malapit sa GSIS building. Oh, yun yung mga pensyon niya, ano ba yan eh? Tanggapan ng gobyerno yan, malaking building yan. Ha? At siguradong kung yun ang binanggit mo at ang Diwata, ituturo na kayo dito. Bakit ko nasabi na pinasarap at pinaganda? Dito, maluwag na dito, unang-una mga kaibigan. Yung dating pwesto kasi ni Diwata doon sa may tulay, medyo gipit po doon, sa tabing kalsada lang. Kaya kung minsan nasisita siya ng ating mga kaibigang taga MMDA. Pero kumuha na talaga siya ng pwesto. Ayan. Wala nang hassle kung may sasakyan ka. May napakalaki, napakalaki ang parkingan sa loob. Kaya lang, siyempre, paano natin mamimintin? Magbabayad po tayo ng parking dyan. Pag sa motor, 20 pesos. At sa mga four-wheel naman ay 50 pesos. Ayan, nakita niyo mga guys. Ayan ha. Ayun po. Pero, napakaliit na halaga lang yan. Eh, kung paparada ka doon sa gilid, alam ninyo, ibig sabihin, bawal talaga magparada sa gilid. Kaya po, si Diwata, humanap talaga ng pwesto para hindi na tayo mag problema pa kung paano. Oh, ayan, napakaluwag ang parking. At saka, alam mo, doon dati, hindi ka basta-basta makapasok kung hindi ka pipila ka pa. Ngayon, maluwag na dito. Pumunta nga kami dito eh. Dito kami dumaan sa ano talaga, malaking entrance. Ayan, tapos doon ka na sa loob pipila kung kakain ka. Eh kami, hindi nga kami kumain kasi ang plano talaga namin, hanapin si Diwata. Eh sana, eh, alam ninyo, mabait yan, madaling lapitan. Lalo sa atin mga baguhang vlogger, tutulungan tayo niyan. Pag na-interview mo kasi yan, si Diwata, siguradong magkakabyos ka.
Kaya lang, nung pagpunta namin, tulog siya kasi maagang-maaga kami. Yan, may ilaw-ilaw pa nga, oh. <laughs> Mainagahan talaga namin, kasi alam nyo naman, eh, mainit na ang panahon, ay kaya po inagahan namin. Itong pwesto na ito, wala ka ng problema. Tingnan mo, napakaluwag, oh. Ayan, oh, wala pa nga laman tong lamisa eh. Doon sa bandang harapan, puno na dyan. Pero dito sa likod, napakalaki pa ang lugar. Oh. Alam nyo ang kagandahan dito, mga kaibigan, yung mga luto, siyempre lalong pinasarap yan. Habang tumatagal, lalong sumasarap. At alam nyo naman, eh, <laughs> laging mag-iimbento si Diwata ng masasarap na pagkain. Sabi ko nga doon sa una kong video eh, pag siniswerte ang negosyo, mayroon kang, di ko naman sigurado din kung may kaibigan siyang Diwata, ha? Kasi yun ang swerte siya doon sa pangalan ng negosyo niya. Ano kasi yung sagrado yung Diwata sa amin sa Bisaya. Pag sinabi nga Diwata, pag naging kaibigan mo yan, malamang yayaman ka. Oh. Kaya sana patuloy po nating tangkilikin ang kainan ni Diwata. At alam natin na mabait na tao yan at maraming matulungan. Sana kung mapanood ito ni Diwata, kasi na, ano din yan eh, nagba-vlog din yan. Kung mapanood mo to, Diwata, sana makamayan man lang kita. At sigurado, pag nai-promote mo ako, malaking tulong sa aking channel. Hindi pa kasi ako monetize sa in-stream ads, Diwata, saka sa aking YouTube channel. Kaya nangangarap talaga ako na magkita tayo. Sana kung mapanood mo, ay, alam ko naman nanonood ka rin ng mga vlog. At alam ko na hindi ka namimili, mga sikat man o hindi, nakikita ko doon na pinagbibigyan mo talaga. Sige. Mga kaibigan, malapit na magtapos ang ating video. Ayan. Kaya kahit hindi ko siya nakaharap, pag nakikita niyo yung mga picture niya, lahat kilalang kilala na yan. <laughs> Kahit siguro sa abroad eh. Siyempre, nanonood ka ng ano eh. Oh. Pag-uwi ng mga ating mga bayaning OFW, sigurado kakain din dyan. Maraming salamat sa ulit-ulit, sa mga follower kong bago at sa mga luma, lagi tayong pagpalain ng Diyos. Patuloy lang sa mga pangarap at paghandaan itong napakalaking El Niño na ito. At sana hindi tayo maubusan ng pagkain. Ang ating mga leader sana laging nakahanda na tumulong sa mga magsasaka. Yun po ang tatamaan ngayon ng husto ang ating mga farmer. Magtatanim, mag-aalaga ng mga isda. Yun po, kailangan po ng tulong ng ating mga leader. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po.